Attorney, good PM po. Tanong ko lang po, ang nanay ko po ay pwersahang pinaalis ng may-ari ng bahay na inuupahan niya dahil kulang po siya ng 3 buwang renta. Ang anak po ng may-ari ng bahay ay binaklas ang bubong at pinatayan po sila ng ilaw at tubig bukod po doon. Ginawa po nila habang tulog po ang mga tao sa bahay. May kaso po ba ang may-ari ng bahay na walang abiso na babaklasin nila ang bubong kahit may nakatira pa po? Opo.
Alam mo, kahit may-ari ka ng tinitiran, respetuhin mo naman yung pagtulog ng mga tenants mo. Eh, lalo nung nagpandemya, marami na walang work. Kaya nga ako mismo nanawagan sa mga lessors, bigyan ng palugit ang mga nangungupahan. At yung mga empleyado, kung maaari, paswelduhin na minimum para mabuhay pa rin. Eh, pwedeng makasuhan ng unjust vexation or coercion itong landlord na ito. Sabihin na natin delayed ang pagbabayad, 3 buwan. Nag-demand letter na ba yung landlord? Oh. Actually, magkaso kayo ng ejectment bago utusan ng court ang nangungupahan na umalis. O kaya nagbarangay ba muna kayo? Meron pong pag-abuso ng karapatan dito. Bagaman may karapatan po kayo sa bahay at lupa, hindi naman yun karapatan gagamitin natin para pati yung mga taong natutulog ay parang binastos natin.
Babaklasan. Opo.
Correct.
Opo, alam niyo yung pagiging bastos. Sorry po ha, doon sa lessor. Eh, yan ay ugaling, hindi ugaling Pilipino.